Loko! Dito na lang ako. Lapit kasi. Den, den, den.
Ayan. Oh, ito po siya, natagpuan na. Ayan. Ayan na po. <laughs> Ayan na po ang may-ari ng marmol. <laughs> Ayan po. Avail na po lahat. Mga kapadyak. Libre po ang marmol ngayon dito. <laughs> Pick up lang po ang kailangan. Ayan po, at dito po nagtatapos ang ating aha.